Wow, may bantay pala si Kimmy habang nag-workout ito. Todo bakod na si Daddy Paulo. Super cute na pinapanood niya ito habang nasa loob ng gym. After ng workout, alam na alam na ang kasunod. Tiyak may ganap sila today o may pupuntahan na magjowa. Laging mataas ang energy ni Daddy Paulo. Akala mo, hindi napagod sa US travel. Nahawa na sa pagiging energetic ni Kimmy. Samantala, napansin din ng mga supporters na parehas ang shades at aura ng KimPau. Gaya-gaya na nga talaga ang asawa vibes. Ayon nga sa mga komento, hindi ito nagkataon, sinadya na iyan. Nahumaling na si Daddy Paulo. Ang blooming niya bungiskis na rin sa mga pictures. Kahit wala na akong forever, basta ang KimPau panindigan niya ang pagiging forever. Kaya ang daming, ang daming sinisiyan din. Inggit na inggit sa love story ninyo. Sige lang, KimPau, ipakita ninyo kung sino kayo. Huwag pansinin ang mga walang ambag sa buhay ninyo. Magpakatotoo lang sa sarili. Nandito kaming lahat. Ayon pa sa isang komento, laging handa si Daddy Paulo. Napuntahan si Kimmy. Ayaw nang nawawala sa paningin, kulang na lang magsama na sila para hindi na mamiss ang isa't isa. Ilan lang yan sa mga super cute na mga comments. Masigla na naman ang lahat sa bagong ayuda.